Matapos magkaroon ng usapan tungkol sa marangyang kwintas ng alagang aso ni Heart Evangelista na si Panda, tila may sagot si Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach sa pamamagitan ng isang video kung saan ipinakita niya ang serpent necklace na kanyang ine-endorso. Ang nasabing video ay kanyang ibinahagi sa Instagram na may caption na "An Enchantment." Dahil dito, nagbigay ng reaksyon ng kilalang Filipino designer na si Michael Cinco. Sa kanyang komento, sinabi niyang class na nangangahulugang siya ay humanga sa suot ni Pia. Sumunod na nagbigay ng papuri si Mark Baumgartner, isa ring tanyag na designer, na nagkomento ng "This is fire" na nagpapakita ng kanyang paghanga sa estilo at klasikal na disenyo ng kwintas. Ngunit sa kabilang banda, nagbigay daan ito sa mga netizen na gumawa ng koneksyon sa pagitan ng post ni Pia Wurtzbach at kay Heart Evangelista. Ayon sa mga komentaryo ng mga netizen, tila mayroon silang nasumpungang link sa pagitan ng mga pangyayari, na nagbunsod ng teorya na maaaring nagagalit si Heart dahil hindi siya ang napiling endorser ng brand ng Serpent Necklace, kundi si Pia Wurtzbach ang pumalit. Ang isyong ito ay nagbigay ng malaking reaksyon sa social media, kung saan lumabas ang mga opinyon at haka-haka ng netizens hinggil sa posibleng dahilan kung bakit nagkaroon ng koneksyon sa pagitan ng dalawang celebrities. Maraming mga netizen ang nagtangkang ipaliwanag ang sitwasyon, na nagdulot ng dagdag na atensyon sa mga pahayag ni Pia at ang reaksyon ng mga kilalang designer sa kanyang Instagram post. Ang pagkakaugnay na ito sa pagitan ni Pia Wurtzbach at Heart Evangelista ay nagpapakita ng impluwensya ng social media sa pagbuo ng mga opinyon at mga haka-haka. Ang bawat post at komento mula sa mga kilalang tao ay mabilis na nakakaapekto sa pananaw ng publiko at maaaring magbunga ng iba't ibang interpretasyon at reaksyon. Sa kasong ito, kahit na walang direktang koneksyon na ipinakita, ang kaganapan ay nagpapakita kung paano maaaring magresulta ang isang simpleng pag-post sa isang mas malalim na usapin sa mundo ng showbiz at fashion. Sa makatuwid, ang sitwasyon na ito ay nagpapakita ng halaga ng pagiging maingat sa pagbuo ng mga pahayag at opinyon sa social media, dahil ang bawat hakbang ng mga kilalang tao ay madalas na sinusundan at pinag-uusapan ng publiko. Ang mga reaksyon ng mga designer at netizens ay nagpapakita ng laki ng epekto ng bawat kilos sa industriya at sa buhay ng mga taong sangkot dito. Ano ang sa inyo sa balitang ito?